Maswerteng nakaligtas ang 20 katao kabilang na ang tsuper matapos mahulog ang sinasakyan nilang jeep sa isang bangin sa Barangay Manga, Peñablanca, Cagayan noong ika-7 ng Setyembre.
Ayon sa investigador ng PNP Peñablanca na si Police Corporal Sherwin Pagulayan, ang mga biktima ay pawang mga residente ng Barangay Nabbabalayan, Peñablanca at patungo sana sa Barangay Quibal upang suportahan ang pambato ng kanilang barangay sa basketball. Habang nasa paakyat na bahagi ng kalsada ang jeep ay mayroong pasaherong bumaba kaya naman huminto ang jeep, subalit sa hindi inaasahang pagkakataon, nagloko umano ang preno nito dahilan para ito ay umatras at mahulog sa bangin. Nagtamo naman ng sugat sa iba't ibang bahagi ng kanilang katawan ang 10 pasahero ng jeep kabilang na ang 65 at 8 taong gulang na individual, kaya't kaagad na dinala ang mga ito sa pagamutan. Sa ngayon, patuloy pa ring inoobserbahan ang kondisyon ng mga sugatang biktima.
Idol, nanunuyo ba at humihina ang elasticity o pagbanat ng balat? Bumababa ang fat level sa ilalim ng balat, gayon din ang collagen availability sa katawan, kaya naman 50 pa lang mukha ay kulubot na. Para mapigilan ang mabilis na pagtanda, mag-DTX 500 na. Pinaparami ang cell regulators gaya ng retinols, peptides at growth factors para sa collagen metabolism and productions. Sa DTX 500, hindi lang balat mo ang magiging makinis kundi ang selula ng iyong buong katawan. Para maging healthy, mag-DTX 500 palagi. Para sa IFM News, ako si Idol Zaira Cuntapay. Idol!